Uwi na ako. Walang tao dito. Gadya lang meron. Yan sila. Yung gadya. Yan. Gadya. Hello, gadya. Yan o. Ang laki. Masarap yata. Mga Pakistan, mga idol, hindi nila kakainin yan. Ang gadya, hindi kumakain sila. Ingay. Yan mga trabador ng amo ko. Yan o. Tatanggal na sila ng ano, bugkos-bugkos ng tamar. Ayan o.
आपको साथ ले गया नहीं, आपको अच्छा लगा, आपको अच्छा लगा।
May ibang lahi yan. Pakistan yung isa. India yung nagkasombrero. Thank you for watching. Bye bye.